<laughs> Magandang araw mga kaibigan. Melvin John TV po. So ngayong araw ay papasyal tayo sa Mount Dalin. Ito ay matatagpuan sa Capas, Tarlac. So samahan niyo ako at pasyal tayo. Let's go! Test mic 1 2. So bali dito yung entry ko mga kaibigan. Dito sa may Friendship Gate ng Clark Air Base. Tapos lalabas ako dito sa may Mabalacat Gate na. Bigay ko po sa inyo to.
Oh, sige, thank you.
Yan.
Anong pangalan mo?
Oh. Melvin John. Yun? Yun oh. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Sige po, ride safe. Ayun, ayun na si tatay. Bali dito na ako sa may Air Force City. So bali ito yung karatula ng may circle dito. Papuntang airport itong gawing kanan ko. Tapos itong may circle na to, kung kakaliwa doon ay papunta naman ng SCTEX. Ako naman ngayon ay didiretso tayo. Yan. Diretso tayo dito palabas ng Mabalacat Gate. So ayun yung papuntang SCTEX. So dito sa may Mabalacat Gate, malapit, ay tinatayo itong stasyon ng tren. Napakalaki mga kaibigan kung inyong makikita at masasaksiyan ng personal. Bali, ito na yung pinaka boundary ng Mabalacat Gate yan. So nakalabas na tayo doon at kakaliwa tayo dito sa may palengke. Diretso tayo papuntang New Clark City. SCTEX ito dito sa may parte ng Dolores. Yan. So dito madadaanan natin itong Kamikaze Divine Wind East Airfield. Ito. Ito, tamang-tama. Magpapagas muna tayo dito. At kulang na yung aking gasolina para hindi tayo mabitin sa daan. Medyo mababa yung gasolina nila dito ha, yung presyo nila. Dito yan sa may Bamban, or hindi ko alam kung sakop pa to ng Tabon or Bamban. Yan. Dito sa may Petron. Yan.
Salamat po. Yan, so bali nakapagpakarga na tayo doon at kakalabas lang natin. Time check tayo. 9:33 na ng umaga. Bali nakapag-almusal naman na ako sa bahay. At hihinto lang ako sa may mga tindahan na madadaanan ko para makabili ng inumin at cookies yan na makakain doon sa Mount Dalin. Ito yung iconic bridge ng Bamban. Yun. Uy, sandali lang. Meron lang akong babalikan doon. Bossing! Bossing, good morning po. Tig magkano yung call natin? Ito.
100 lang yan, sir.
800?
100.
Ay, 100. Sorry ah. <laughs> So, 100 doon.
Yan, boss.
Oo.
So, ano yan?
Hanggang anong oras po kayo nandito? Alas 5. Yan. Ito, mga clams na to. Anong tawag doon sa mga to? Ngayon ko lang nakita to.
Bagungon yan, boss.
Ano pa?
Bagungon.
Bagungon. Ito.
Susong Pilipit.
Susong Pilipit. Tapos ito, kuhol. Yan. So, ayan yung mga klase na tinitinda ni Kuya dito. At mamaya, babalikan na lang natin siya pagkatapos natin doon sa may Mount Dalin. Yan. Ayan, so doon po ako galing sa may 7-Eleven doon. Dito sa may malapit, Kantong Pag-asa. Yun oh, may Jollibee na rin pala dito. So tuloy-tuloy lang yung biyahe natin, mga kaibigan. So ito mga kaibigan, bali dito yung ginawa nilang ano, pa SCTEX. Hindi pa ata fully na nag-ooperate to sa pagkakaalam ko. Dito tayo pasok sa may kanan. Ayan. So dito tayo kakanan. Ayan, papuntang New Clark City. So kung didiretsuhin natin yon, papuntang Tarlac na po yun. Ayan yung karatula ng ano, New Clark City. Pag gabi talagang maliwanag na dito. Kita nyo naman yung mga ano nila, poste nila. Solar sila. Solar panel.
Ayan, so bali meron pang naka-stock na tubig dito sa may daanan. Kasi nga kakatapos lang ng bagyo. Ayos.
Hello guys!
Ayan, oh.
Opo.
Shoutout kayo, bossing.
Shoutout po. Shoutout po sa mga ano namin.
Shoutout po kay Jake, Mga Malyari Fam.
Okay, Jake.
Yan, ayos.
Shoutout po, Nine Argon. Oh, shoutout po, Nine Argon.
Kasama nila. Ingat, bossing, ride safe. Oh. Ayun, oh. Ayos, bossing, ah. Safety safety ka sa ano, takbo yung naka-helmet.
Baka gumulong.
<laughs> Oh. <laughs> Ayos. Sige, shoutout daw kayo.
Shoutout sa mama ko dyan kahit hindi ako nagpaalam, okay lang.
Ala, lagot. Oh, ayan.
Sorry ma!
<laughs> Wag po kayo mag-alala, safety safety siya, naka-helmet, tumatakbo yun. <laughs> Sige, salamat. Bye-bye. Ayan, finally nakarating na tayo dito sa Mount Dalin, mga kaibigan. Ayan. So, nadatnan natin dito si Kuya. At tatanungin lang natin siya. Anong pangalan ni Kuya? Oh, Jason. Si Kuya Jason. Ayan, Melvin dyan. Kailan una na-discover tong ano na to? Itong bundok na to?
2021 po, malapit ng Pasko, December 21.
December 21? Oh, December 21, na-develop na siya ng buo nun.
Oo.
Kaso na-pandemic siya, no?
Oo, na nag-lockdown.
Tinamaan to ng pandemic kung gano'n, no? Ah. So, kumusta naman ho ngayon dito?
Ayos-ayos naman po.
Ayos naman.
Oo.
Yun. At syempre, magpapaalam tayo sa kanya na mag-ikot-ikot dito. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung makikita natin dito sa Mount Dalin. Yan. So, dito, wala tayong problema dito pagdating natin dito sa may taas. Yan. Meron naman tayong ano dito, tubig. Yan, oh, meron silang tangke ng tubig. At meron ding CR, yan, yung comfort room nila. So maluwag pa banda doon, no. Yan, tapos may kubo sila dito. Kuya, ano to? Mga bila nyo na to? Ah, okay. So exclusive lang sila para sa mga may-ari dito. Ayan.
Doon ako galing oh, sa baba doon. Ito, dyan. Dito. Ayun. Doon. So tara, libutin natin. Nakakapagod din yung ano, pagda-drive papunta dito. Yun. Medyo technical yung daan. Yan. Meron silang mga cottage dito oh. Ayan oh. So simula dito mga kaibigan, natatanaw ng mga mata ko is yung New Clark City. Talagang kitang-kita mo siya kabuuan. Pati yung daan, napakagandang kalsada na ginawa. Yan, ang sarap ng ano, simoy ng hangin dito, mahangin. Tapos kung naririnig nyo, yun no, yung mga cricket. Tsaka pala mga kaibigan, pwedeng magano dito, pwedeng mag-stay. Yan, overnight. So yun mga kaibigan, hanggang sa mga susunod na vlog, hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, Melvin John.